Magandang araw, Tamaraws! Ako si Ariana Mercado, maghahatid ng responsableng pamamahayag at serbisyo publiko na tapat at totoo. Ito ang AdvoFiles. Libo-libong Tamaraw ang dumalo at nakisaya sa Tatak Tamaraw twenty twenty-four Welcome Fest Concert sa Far Eastern University o F E U nitong ikasyam ng Agosto.
Malakas na hiyawan at kantahan mula sa mga Tamaraw ang maririnig sa F E U Grandstand. Ito'y matapos magtanghal ang mga kilalang personalidad at mga awit kabilang sila Demi, Jeremy G at Gello Marquez. Nangharana naman ang singer-songwriter na si Maki ng kanyang hit song na Dilaw. Kumanta rin sa Welcome Fest ang bandang Sud, Hale at The Ridleys. Hindi rin naman nagpahuli sa pagpapasaya si Drag Race Philippines Season one contestant Brigiding, ang kauna-unahang drag queen na nagtanghal sa konsyerto ng unibersidad. Ayon kay Institute of Tourism and Hotel Management o I T H M Student Council Press Relations Officer Rian Jana Polestico, isang malaking pagkilala ito sa mga transgender at iba pang miyembro ng L G B T Q I A plus community, lalo't inklusibo ang unibersidad pagdating sa anumang kasarian.
I think um, it is really groundbreaking kasi um, si Brigiding is the first trans na nag-perform, and also considering that drag is really something that we value as a as a um, country, I think na it's very high time for us in F E U sh- that we should welcome also the drag queens na nag-perform and also support locals as well.
Dagdag pa niya, magandang hakbang rin ito upang maging pamilyar sa mga karapatan ng L G B T Q I A plus community at mapagtibay pa ang pantay na pagtingin sa kasarian ng bawat individual.
Ang Tatak Tamaraw ay ang taunang pagdiriwang na naglalayong maiparamdam sa mga freshman na sila ay ganap at opisyal ng miyembro ng Green and Gold Community. Layunin din ito ang makatulong sa mga bagong mag-aaral upang maging pamilyar sa sistema at mga polisiya ng unibersidad.
Bahagi na rin ng Tatak Tamaraw ang ilang aktibidad kabilang narito ang plenary session at program orientation sa bawat institute ng F E U. Kasama na rin ang tradisyonal na tatakan rites at T A M challenges kung saan nagtagisan ng galing ang mga freshman. Sa aming panayam kay F E U Central Student Organization of YUCSO President Chrismer Ordanes, ibinahagi niya ang mga naging balakid na kanilang kinaharap na naging dahilan din ng pagkawala ng Welcome Walk para sa taong ito. Kabilang na rin dito ang pagkakaroon ng kaunting sponsors dahil sa limitadong espasyo dulot ng isinasagawang pagsasaayos ng Science Building.
So last last year or the past two years or the past Tatak Tamaraws, mapapansin talaga natin na mas marami tayong uh, booths, sponsors, makikita natin sa walkway ng Science Building, napaka dami, napakakulay. Unfortunately ngayon, due to the construction, mas nalimitahan yung spaces natin sa R F A B walkway. So initially, we proposed sa um, pavilion sana. Kaso, um, nagkaroon ng explanation na hindi kami papayagan dahil kailangan siyang gawing holding area and then meron din kasabay na mga events sa Tatak Tamaraw. So, I really hope that the next events, um, sana mas ma-prioritize pa yung mga student-led uh, activities because uh, we're the main stakeholders, so we, we are the ones who should enjoy the event itself.
Pinasalamatan niya rin ang iba't ibang institute student councils at university organizations sa naging matagumpay na pagdaraos ng Welcome Fest Concert twenty twenty-four. Sampung minor cases naman ang naitala ng F E U Red Cross Youth Council kabilang ang mga nasugatan at nahilo sa selebrasyon. Samantala, opisyal nang nag-umpisa ang academic year twenty twenty-four to twenty twenty-five ngayong Lunes, ikalabing dalawa ng Agosto. Muli, ako si Ariana Mercado para sa AdvoFiles.